Kung ano ang buhay, gayon ang bunga. Sapagkat kung ang mga bagay na ito ay nasa inyo at nananagana, kayo'y hindi magiging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Ikalawang Pedro 1:8. Sa pamamagitan ng kanyang anak at banal na Espiritu ay binibigyan tayo ng Diyos ng pananampalataya, kabutihan, kaalaman, pagpipigil sa sarili, pagtitiis, kabanalan at pagmamahal sa kapatid. Ang mga ito ay pasasaganain ng Diyos sa atin. Bunga nito, tayo ay magiging masipag at makikilala natin ng ibayo ang ating Panginoong Hesukristo. Ama, gawin mo na mamuhay kami na laging sumusunod sa iyong anak. Ibig naming maging masipag at mapamunga sa pagkakilala sa Kanya. Amen.